So pag in-elbow, ito dapat. So ito yung spine, ito yung elbow. So para hindi nyo matamaan yung spine. Ito yung kamay ko, nandito sa gitna ng spine. Okay. So forward, in and out lang. So yung isa din, para hindi tayo lumabas dito. Ito, thumb. Ano niyo lang yun. Tapos kung halimbawa masakit ang lower back, ito lang din gagawin nyo. Etong part na to, ribs na to. So bawal to, bawal na to. Bawal nyo to galawin. So itong mga part lang na to. Kasi madami matitigas na muscle. So same pa rin dito, up and down lang. Mabilis na. Ito kasi siya. Pag hinilot natin to, kailangan niya ng 3 to 4 days para recovery. Pero hindi nyo siya pwedeng pwersahin kasi the more na pinapwersa nyo siya, magkakaroon ng resistance yung katawan niya. Mamumwersa yun, mas lalong titigas. Kasi ilalagay ng katawan niya yung sa stress level yung mga muscle na yun. So yung pag nadurog nyo na, saglitan nyo lang. 10 to 15 minutes, okay na yun. Sa susunod na araw ulit. Habang tumatagal na tumatagal, lumuluwag yan. Pag wala na, hindi natin masabi kung ilang session ang aabutin. Kasi magdedepende kasi yan siya sa recovery, yung tulog natin, yung water ng katawan natin.